Good afternoon guys, welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. Dito po tayo ngayon sa ano, Stade de la Mouette. Dito sa may football at uh, table tennis, ping pong. Uh, binabantayan ko yung alaga ko. Dito kasi naglalaro. Mamaya pa ko alis. At uh, uwi tayo ng mga three thirty. Ito sabay uh, mamimili na tayo sa ating uh, yan ng pagkain para sa kanila. Uh, mag-guacamole ako, magpa-fried ng sole. Sole yung fish. At ito, nakatambay tayo rito. Ayan ang mga mga bata naglalaro ng football. Ayan ang magiging uh, future uh, player ng ano, ng Paris, France. Mamayang konti, mga three thirty uwi na rin tayo. Uh, iwan ko na si Paul. Pinabantay lang sa akin ng saglit. Ayan. Mal- malaki itong stadium na to. May sa may kwan dito, ano ang tawag dito? Merong naglalaro ng trottinette doon. Dito lang yan sa Boulevard Lens, papuntang uh, Porte Dauphine University. Diyan naglalaro yung mga kwan, ano, trottinette. Nag-exhibition lang sila dyan. Meron naman silang uh, safety gear sa mga kamay tsaka helmet. In case na madisgrasya sila. Ayan. O, uwi na tayo. Namimili muna tayo bago bumalik sa trabaho. Maglalakad lang tayo. Hindi na tayo sasakay ng taxi. Mamaya na lang pag uh, sundo ko mamaya si Paul. Ayan guys, mainit na ang panahon. Malapit na yung spring. Medyo magpapalit na tayo ng, ano, ng jacket. Hindi na natin susuotin yung makapal. Dahil uh, medyo mainit-init na ng konti. Ayan, oh, sikat ng araw. Ayan, oh, sikat ng araw. Araw-araw na. Ang temperature umabot na ng ano, sixteen degree. Medyo mainit na sa atin yan. Yung sixteen degree.
C'est vendredi quinze heures.
Medyo malayo-layo layo rin itong lalakarin ko magmula dun sa La Mouette.
Kung mag-stay pa ako ng matagal doon, wala akong mangyayari sa akin. Matatambakan ako ng trabaho. Mamimili pa ako. Magluluto pa. Okay guys, at uh, para madali nating magawa yung trabaho. Hindi tayo stress, hindi tayo nagmamadali. Mahirap kasi sa pagluluto yung nagmamadali ka. Baka may makalimutan kang gawin. Bulilyaso na. Okay. Yung iba nga naka-t-shirt na lang. Oh. Ako naman naka-jacket pero manipis lang yung pullover ko. Naka-t-shirt tsaka nakabukas na yung jacket ko para pag sarado yan kasi mainit sa loob. Ayan guys, oh, umuusok yung drainage. Ayun pa oh. Umuusok sa ilalim oh. Malapit na tayo. Dadaan muna ako ng bangko, kukunin ko yung card ko kung meron na. Yan yung Auchan. Diyan tayo namimili. Ating uh, groceries. Dito naman on the way na uh, school ni Paul, ni Lisa. Diyan tayo sumusundo ng bata. Itong lugar na to dinadaanan ng bus fifty-two. Bus fifty-two lang dumadaan dito. Mga bilihan ng mga appliances. Mga S M E G. S M E G, S M E G. Dito naman, diyan lapos, sinuhulog ng mga sulat, ng mga box, padala. Ito dating tindang ano, casino. Uh, kuwan din, pang mga groceries. Sinarado na. Diyan tumatambay yung mga kapwa nating Pilipinang sumusundo ng mga bata. School kasi rito. Ayan. Pag maaga pa, pumapasok sila dyan. Lalo na pag winter. Pasok na sila dyan. Cover sa lamig.
Daan muna tayo sa Societe Generale, sa bangko. Tatanungin ko lang kung available na yung card ko. Na-block eh kasi yung card ko eh. Nagpasok ako ng maling code. Yun. Block eh. Bago dadaan tayo sa Grande Épicerie, mamimili tayo ng keso, chips, wine, tsaka saucisson. Okay guys, nandito na tayo sa Grande Épicerie. Bumili na ako ng uh, dalawang tradisyon baguette. Ngayon bibili tayo ng saucisson. Dito tayo bibili ng ano, ng uh, saucisson, tapos bibili tayo ng keso. Comté cheese. Uh, s'il vous plaît, uh, Rosette. Rosette, uh, dans la boîte. Oui, vingt-cinq pièces.
Laquelle rosette?
Rosette, uh, ça c'est quoi ça, Rosette?
Rosette de Bigorre, noir de Bigorre.
Bigorre? Il n'y a pas la porc? Rosette de porc?
Oui, c'est du porc.
Ah, ça c'est porc.
Il y a ça ou celle-là, l'agneau.
Ça, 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 ça des rosettes.
Le lion.
Ça c'est porc, non?
Oui, ils sont bons tous les deux.
Ça, s'il vous plaît.
Celui-là?
Oui.
vingt-cinq tranches.
Vingt-cinq don, oui. Dito naman tayo sa keso. Bibili tayo ng keso. Cheese, Comté cheese. Bibili natin. Okay guys, diretso tayo sa palengke. Bibili tayo ng isda. At bibili na rin tayo ng rice. Wala na tayong rice. Naubos na yung rice doon.
Susunog na to!
Sunduin ko lang yung alaga ko. Very late na yung anang sundo ko. Nag-, nakalimutan niya ni madam. Nakalimutan ko na rin sa sobrang busy.
Commencé, mais j'ai pas fini.
Ah d'accord, on verra ça tout à l'heure.
Voilà. Non, je dis après ça, je...
J'ai préparé. Ouais, mais il y a encore ça à faire. Et puis après, de toute façon, je vais les faire, je vais les mettre sur, sur un plat.
Ouais.
Comme ça, ils pèsent. Ils n'ont plus qu'à peser. Euh, ça fait, eh, j'ai fait mes deux grosses dorades, elles sont prêtes. Le ticket est fait. Voilà. Bon, les deux, les deux filets de saumon, je dois les faire, c'est pas long après.
Okay guys, babalik na tayo sa ating uh, trabaho. Nakakapamili na tayo ng ating lulutuin. Alas singko pasado na. Late na naman tayo uwi. Aga kong pumasok, twelve. Nandun na ako sa trabaho. Actually, uh, one o'clock ang aking start na trabaho. Alis kasi si Madam, hatid si Elisa sa ano, sa tennis. Ako naman ihatid ko si Paul sa ano, sa ping pong.
Okay na guys, yung pagkain nila. Kumakain na si Paul.